What is up, guys? Ngayong araw, ibabiyahe muna ako at 6 na araw nga ako mawawala dito sa amin. Meron kasi akong isang grupo ng mga Pilipino na ipagdadrive galing ng Pilipinas. At kita nyo naman, may baon pa talaga akong bigas. Halata talaga na hindi ako mabubuhay kapag walang kanin. At yun nga guys, ready na at aalis na ako papunta ng airport para naman sunduin sila. At sa Frankfurt Airport nga sila lalapag galing ng Pilipinas. 6 na araw pala yung tagal ng aming pamamasyal at kasama nga sa itinerary na aming pupuntahan ang Belgium, Netherlands at ang Paris sa France. Marami na din ng beses akong nakarating ng Belgium at ng Netherlands. Pero sa France, patatlong beses pala ngayon. Kaya naman samahan niyo ako guys at papasyal ulit tayo. At galing nga ng Pilipinas, sa Dubai pala sila nag-stop over. At ito nga, nakalanding na sila dito sa Germany. At dito nga ako maghihintay sa gate kung saan nalabas yung mga pasahero pagkatapos ng immigration. At maya-maya nga lang, unti-unti nang lumalabas yung mga pasahero. At ito nga sina ate oh, may pa-surprise pa na salubong. Dadating daw kasi si Logan at Sanel. Sa mga hindi nakakakilala guys, si Logan pala, eh pinsan ni Mark. Ganito pala talaga ang eksena sa mga airport. Kapag umaalis, malungkot. At kapag dumarating naman, sobrang saya.
Ito na sila. Ayan.
Yun guys, nasundo ko na sila. At pupunta na nga kami sa aming unang destinasyon.
Dito kasi ano, araw pa lang, araw.
Heidelberg pala dito sa Germany ang aming unang destinasyon. At andito na nga kami sa hotel kung saan sila magpapahinga at magpapalipas ng gabi. Dahil bukas, pupunta naman kami ng Netherlands. At sinamahan ko nga muna si Ate Grace para naman mag-check-in.
A telephone number and a signature.
Klar.
Genau.
Two bed daw ito, tsaka ito ang dry. Three beds.
Okay. Okay, sige, sige.
So, das war's, ja?
Genau, eins ist hier unten und eins ist oben.
Alles klar. Yung isa daw dito pala.
Thank you.
Yung 22 ang 3, oder?
Ay, isa dito lang. Oo.
Ang ano, 22.
Ito ah, 5 dito.
Oh, tingnan nga natin.
Sige nga, sige natin. Ah, ganun ba?
Oo.
Okay. Sige. 4, 5.
May sarili ako.
Ah, dito na lang sila, ano, yung mag-asawa.
Parang 5 minutes away lang dito.
Pero kung gusto mo naman, pwede <laughs> naman dun.
Ay, hindi. Nakapag-book na eh.
Ay, ganun ba?
Mm. Ayan.
Ay, maluwang na pala.
Oh.
Oh, di ba maluwang?
Okay naman pala.
Pwede ka rin. Alam mo, sanay kami sa siksikan.
Ha?
<laughs> Nice.
Ah, ganda. Ganda siya. Ay, ito yung two beds.
Oo, ganda. Oo.
Yung sa taas yung ano.
Pang ano, double bed.
Ayan, ganda siya.
Ganda. Tsaka may ganyan lutuan.
Oo nga. So, isa na lang yung kuha natin.
Oo. Okay, sige.
Ah, bigas. May bigas kami. <laughs>
Here.
22. Ayan.
Ah, okay. Tama lang pala sa inyo ito. Ah, may TV din, ah.
Mas maluwang pa yung kabila. Mas maluwang. Kaya lang bed na bed ko kasi. Yun nandun, sofa.
At yun guys, andito na sila sa kanilang room at inilabas na nga nila yung kanilang mga dalang pagkain mula Pilipinas. Sabi ko mas maganda yung ginawa nila para mas makatipid at makakakain kami anytime kapag nasa biyahe kami. Pati nga mga sitserya ay madami din silang dala. Sabi ko ayos yan. At dahil nga meron silang ulam na dala at ako naman eh bigas. Isa na lang ang kulang, rice cooker. Kaya naman lalabas ako para bumili. Tamang-tama, merong malapit na bilihan dito sa MediaMarkt. Sabi ni tita, pagkatapos daw nung tour namin, iiwanan daw niya yung rice cooker na pinabili sa akin. O, eh di magkakaroon pa ako ng bagong rice cooker. At ito na nga lang guys ang pinili ko. Mayroon namang mas maliit, pero hindi sasapat sa amin ang isang saingan lang.
Kannst du vielleicht einfach mal?
Selfie muna sa bagong rice cooker na ibibigay sa akin pagkatapos ng tour namin. At matapos nga silang magpahinga ng kaunti, ay pupunta na kami ngayon doon sa sentro ng Heidelberg. Kaya tara guys, samahan din nyo kami para naman makapasyal din kayo.
Ganda, no?
Was meinst du, Timo, was für habe ich das wahrscheinlich auch?
Meron. Ito sa stand. Thank you.
Dankeschön. Thank you.
Stand. Ayun. Okay.
Pino.
Heidelberg.
Okay, take care. Love you.
15, 16, 18.
Wo war der auch so, oder?
Wo
Wo war der auch?
Direkt ausmacht, ne, oder? Ja.
Perfektes Wetter hier.
Und dann gibt's noch dieses Brötchen.
Dafür zu gucken.
Ja, dieses Brötchen.
Yun guys, medyo dumidilim na, kaya ihahatid ko na sila doon sa kanilang hotel. At nung maihatid ko na nga sila ay pumunta na rin ako sa aking nabook na accommodation. Kailangan ko na nga ding magpahinga dahil bukas mahaba-haba din yung biyahe namin mula dito papunta ng Netherlands. First time pala nila na makarating dito sa Europe, kaya sabi ko sa kanila mag-i-enjoy sila sa kanilang tour. So paano guys, tulog na muna ako. Makita-kita ulit tayo bukas at samahan ninyo kami sa aming pamamasyal.